Yan po si dating Senador Leila de Lima, number one nominee ng uh, Mamamayang Liberal, yung party list na nanalo po ngayong katapos lang eleksyon. Itong picture na ito, ito ay resource person dyan sa mga hearing sa Kongreso, especially yung Quadcom. Ngayon, sa pagpasok ng twenty Congress, hindi na siya resource person. Siya ay kasama na sa mga congressman na mag-iimbestiga at uh, in aid of legislation sa kanilang gagawin. Kasi siya po ay magiging congressman. Kasama siya doon sa top twenty or top sixteen ng mga party list. So pasok na pasok po yan dahil uh, sixteen congressman ang kailangan eh. So siya po ay kasama na dyan. Panalo. First time up, sabi nga niya doon sa kanyang mga statement uh, at mga pinopost na sa social media, after makulong siya ng pitong taon sa gawa-gawang mga kaso, siya ay muling nakabalik sa presinto at nakaboto. Kaya masayang masaya siya kahapon dahil nakaboto siya. At sa pagbotong yan, first time uling makaboto after makulong at makalaya, naipanalo pa niya ang kanyang party list, Mamamayang Liberal. Okay? So siya po ay isang magiging kongresista na. Ah, dating senador, ngayon maging mambabatas at makakasama niya yung Makabayan Bloc, Akbayan at iba pang mga marginal sector ng mga kongresista sa mababang kapulungan. Mukhang kaabang-abang ngayon ang ating Senado at Kongreso. Sa Senado, magkakahalo-halo yung mga pro-Duterte, pro-administration, at yung mga Liberal Party, Tiklawan, Dilawan. Sa Kongreso naman, ganyan din. Mas marami din po yung administration party, tapos masasamahan itong grupong ito ng mga agresibong grupo, at iba pa. So po, mukhang makulay ang next Congress, twenty Congress na magsisimula sa July. Yan din yung four SONA, pang-apat na State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Okay? Sa July twenty-eight, kung di ako nagkakamali, ang opening ng uh, twenty Congress. So may mga bagong mukha sa Kongreso at sa Senado. Kaya ako kaabang-abang at babantayan ng inyong lingkod at ang aking mga channel, itong M A Pinoy T V at Mike Abe Opinions, ang galaw nitong ating mga uh, nahalal sa iba't ibang posisyon, especially sa Kongreso at Senado. Kasi kung alam niyo kung bakit, sa Senado, yung mga bagong senador, yan po yung magiging senator judge doon sa impeachment dahil tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na po ang impeachment. Hindi na mahaharang yan against Sara Duterte. Sa Kongreso naman, kung halimbawa, hindi ko, hindi ako sigurado, kung halimbawa, merong Merong mga Senate uh, prosecutors, yung labing isang prosecutor na congressman na itinalaga dyan sa impeachment trial kung sakaling hindi sila lahat makabalik. Halimbawa, hindi ko alam kung may matalo dyan. Pwede na ngayon palitan ni Diokno at saka ni... Yun ang pwede mangyari. Pwede maging prosecutor si Diokno at saka si uh, Leila de Lima. Kasi sila ay parehong magiging congressman-elect, party list system, this coming twenty Congress. Parehong magagaling na abogado yan. Si Diokno at de Lima. Yan ang pwedeng ipalit doon sa posibleng natanggal o hindi nanalo na prosecutor. Kung hindi man, makakatulong din ang malaki yan. Kasi ang Kongreso, ang Kamara, silang prosecutor. Sa pwede silang magtulong-tulong doon sa mga ebidensya. Okay? Laban kay Sara sa gagawing trial sa Senado. Kasi hindi lang naman po yung eleven prosecutor ang magtatrabaho dyan. Dahil Kongreso ang complainant, Kongreso ang nag-endorso, Kongreso ang nag-produce ng mga ebidensya sa article of impeachment, kaya yung buong Kongreso ngayon at yung Kongreso na papasok sa July, magtutulong-tulong yan para sa palakasin ang ebidensya laban kay Sara Duterte. Kaya hindi pa rin masaya ang mga Duterte niyan kasi lalakas yung mga prosecutor dahil dumami yung mga congressman sa ilalim ng party list na makabayan kung tawagin, o sila po yung talagang agresibo. Isipin mo pag nagsama-sama sina Colmenares, uh, Leila de Lima, Diokno, yan po yung mga kilalang abogado sa kanilang grupo. Malaking tulong yan. At yung iba pang mga abogado dyan na mga district congressman, sila lahat ay magtutulong-tulong para palakasin yung laban nila, panindigan ng article of impeachment laban kay Sara Duterte. Kaya hindi pa ho tapos. Tapos ng eleksyon, pero itong papasok na kongreso, dito po magkakasubukan. Kaya ba nilang mapatunayan ang mga kaso at ebidensya at testigo against Sara Duterte? Kaya bang harangan ng mga senador na pro-Duterte ang malakas na impeachment at ebidensya ang ipipresenta ng Kongreso sa pagsisimula ng trial, pagpuproseso, magsisimula June two ng mga proseso, din ang actual trial niyan sa next Congress na. Kaya marami pa hong mangyayari, marami pang aabangan. Mm-hmm. Nasa kamay na ng mga bagong senador at mga dating senador kung anong kahinatnan ni Sara Duterte. Ebidensya ba ang titingnan nila? Dokumento, testigo, o magiging kapartido? Na katulad ng kailang sinabi before election, gusto nilang manalo para isalba si Sara. Gusto nilang manalo para iligtas si Sara sa impeachment trial. Yan po yung gusto ng ibang kandidato eh, ng P D P Laban. Ngayon, meron pong makakalusot. May nakalusot na actually. Tatlo na yung sigurado kung di ako nagkakamali. So, yan ba yung kailang gagawin? Panindigan? Maging bulag sa katotohanan, sa ebidensya, o hindi? Kaya aabangan natin.